Anak ako ng senador. Kasi kung kilala mo ako, hindi mo na ako tatanungin anong pangalan ko.
Ikaw naman, magtatanong ka sa akin. Hindi yung nagdidesisyon ka. Anak ng senator pala yun.
Tsaka wag na wag mo akong kakausapin hanggat di mo nakakausap yung sekretarya ko.
Okay, madam.
Um, nag-book po ako ng V I P room. Ito po yung confirmation message ko.
May nakabook na po ng V I P room. Anak po ng senator ang nakabook ng V I P.
Pa- Pa-double check naman po.
Sa itsura mong yan, makakapagbayad ka ng V I P room?
Hi, good evening, madam.
Good evening. Nakaready na ba yung room na pinareserve ko?
Ano pong pangalan nila?
Pauline. Ako yung nag-book ng V I P.
Um, check ko po kung available po po yung V I P. Ma'am, nakabook na po yung V I P namin. So, regular room lang po yung meron tayo.
Hindi mo ba ako kilala?
Hindi po.
Anak ako ng senador. Kasi kung kilala mo ako, hindi mo na ako tatanungin anong pangalan ko. Isa pa, tatanga-tanga ka. Receptionist ka, dapat titingnan mo kung sino yung mga customers mo. Sa susunod, gagamitin mo yung utak mo, hindi yung bunganga mo. Ikaw, naturingan ka pang receptionist? Nag-iisip ka ba talaga? Kung ako yung amo mo, kung ako yung manager mo, tatanggalin kita dito. Kasi ayaw na ayaw ko sa lahat. Mga bobo!
Anong problema dito?
Gusto niya magpabook ng V I P, madam?
Ah, ma'am, pasensya na po kasi nakabook na po yung V I P sa anak po ng senator.
Isa ka pa. Manager ka ba talaga? Hindi mo ba ako kilala?
Ay, hindi nga po talaga, madam. Sino po ba kayo?
Ako lang naman yung anak ng senador dito. At ako yung nagpa-reserve ng V I P. Ikaw kung manager ka, dapat i-check mo.
Ma'am, anak po ba kayo ng senator? Pasensya na po ah, kasi ito po kasi tatanga-tanga tong receptionist ko. Ah, madam, upo muna po kayo. Aayusin ko po yung problema.
Siguraduhin mo maaayos mo tong problema.
Opo, ma'am. Tatawagin ko na lang po kayo. Inform ko po kayo, madam. Ikaw naman, magtatanong ka sa akin. Hindi yung nagdidesisyon ka. Anak ng senator pala yun.
Hindi ko naman kasi akalain na anak ng senador yun.
Bago ka magdesisyon, aalamin mo muna sa akin. Ano ako, manager ako dito, di ba?
Okay, sorry, ma'am.
Mm. Receptionist ka lang, dapat sa akin ka magtatanong, hindi yung nagdidesisyon ka.
Hindi ko kasi akalain na siya yung anak ng senador.
Susunod, huwag mong uulitin yan, ha?
Oo, sige. Hi, madam. Gusto niyo po bang maiinom?
Ayokong maiinom.
Um,
Hindi mo ba ako kilala? Anak ako ng senador. Tsaka, hindi naman kita tinawag, di ba?
uh, ina, um, tatanong ko lang po kung gusto niyo pong...
Pwes, ayoko. Pag di ka tinawag, huwag kang lumapit. Tsaka wag na wag mo akong kakausapin hanggat di mo nakakausap yung sekretarya ko.
Okay, madam.
Anong nangyayari dito? Ikaw talaga, tatanga-tanga ka.
Tina...
Anak ng senator yan. Kinakausap mo? Ah, wala ka talagang isip. Hindi naman nakikipag-usap yan sa mga hampas lupang katulad mo.
Tina...
V I P customer natin yan. Dapat ilugar mo yung sarili mo. Alam mo dapat kung saan anong trabaho mo.
Ikaw din, dapat aalimin mo kung anong ginagawa ng mga staff mo. Asan ba yung C R dito?
Ah, ma'am, dun po sa kabila.
Dito, dito po, madam.
Ma'am, pasensya na po. Ayan niyo po pagkasabihan ko tong receptionist ko.
Pasensya na po kayo, madam.
Good evening po.
Good evening, madam.
Um, um, nag-book po ako ng V I P room under the name of Chloe.
Nakabook na po ang V I P namin, madam.
Ano pong problema, ma'am?
Um,
Um, nag-book po ako ng V I P room. Ito po yung confirmation message ko.
I'm sorry po, ma'am, kasi po, may nakabook na po ng V I P room. Anak po ng senador ang nakabook ng V I P. Meron po, is regular lang.
Paano pong nangyari? Pa- pa-double check naman po.
Opo, ma'am. At saka isa pa, sa itsura mong yan, makakapagbayad ka ng V I P room? Hindi bagay sa yung V I P room. Pang regular room ka lang. Huwag ka naman masyadong social climbing. Parang hindi mo naman afford yun.
Ate, may confirmation message po ako. Paki-check naman po.
Anak ho ng senator ang nakabook nun at yun ang priority namin. Kung gusto mo, maupo ka muna at tatawagin kita, aayusin ko to. Bibigyan kita ng ibang room. At isa pa, reminder lang po, wag po kayo masyadong ambisyosa. Sige na, maupo ka muna doon. Ikaw talaga, tatanga-tanga ka. Hindi mo inaayos yung trabaho mo. Alam mo nang nakabook yun sa anak ng senador? Chinecheck mo pa?
naguluhan lang kasi ko. Sa susunod, i-check ko, madam.
Bakit ka naguguluhan? Bakit? Nasaan ba ang utak mo? Nasa talampakan mo? Ha? Hindi ka marunong mag-isip?
Sa susunod, i-check ko, madam.
Sa susunod na uulitin mo yan, isang pagkakataon na lang tatanggalin kita sa trabaho mo.
Okay, madam.
Sorry, ate, pwede po makahingi ng tubig?
Tubig? Excuse me ah. Pang regular na customer ka lang. Pang V I P customer namin ng tubig. Hindi pwede sa'yo yung tubig dito. Kung gusto mo, bumili ka. Binibigyan lang namin ng libreng tubig dito yung mga V I P customer.
Pasensya na, ate.
Ano na? Para isang oras na wala pa rin yung kwarto ko, ah.
Ay ma'am, pinaayos ko na po at pinacheck ko na po sa mga staff namin para po pag pasok niyo po sa room, makapagpahinga at makapag-relax po kayo ng masarap, ma'am, at makatulog po kayo ng mahimbing. Siyempre, ma'am, V I P po kayo. At siyempre, gusto ko po special po. Special po yung kwarto na mapapagpapahingahan niyo.
Ang dami mong satsat. Tatandaan mo, anak ako ng senador. Kaya dapat, lahat ng gawa niyo dito, mabilis!
Alam ko naman po yun, ma'am, kaya nga po pinacheck ko po agad at pinalinis ko ng maigit para pag makapagpahinga po kayo, eh, relax na relax po kayo.
Alam mo, makakarating to sa tatay ko.
Hi, Pauline! So, ikaw pala yung nasa V I P room?
Kilala niyo po siya, ma'am?
Boba, wag ka nang magtanong.
Oh, bakit hindi mo sa kanya sabihin kung sino ako?
Sino ba siya?
Huwag ka na magtanong.
Ano, Pauline? Pakilala mo ako sa kanya.
Ah, hi, ma'am. Sorry, ah. <clears throat> Siya nga pala yung anak ng senador, si Miss Chloe. Ma'am, gusto ko lang naman kasing maranasan na maging mayaman kahit isang gabi lang.
Ha? Ibig mo sabihin siya talaga ang anak ng senador? Tapos nagpapanggap ka? Ginawa mo kaming tanga. Nag-a-assume ka na ikaw ang anak ng senator. Pinahiya mo kami. Biro mo, napahiya ako sa anak ng senator sa ginawa mo sa akin. Ang kapal mo ng mukha mo.
Ipakadakan din yung sa chinik.
Chineke, ikaw may sabi anak ka ng senator, di ba? Di ka marunong mahiya. Pati kami dito, ginawa mo tanga.
Pauline, napakabait ko sa'yo. Lahat ibinigay ko sa'yo. Pati yung suot mo. Ako ang bumili niyan. Kung may kailangan ka, pwede ka namang magsabi sa akin. Pero wag na wag kang manggagamit ng pagkatao ng iba para sa ikabubuti mo.
Ma'am, pasensya na, ma'am, ah. Huwag niyo naman po sanang sabihin sa daddy niyo. Di na po mauulit.
Huwag kang mag-alala, Pauline. Hindi ako ang magsasabi kay Daddy. Siya ang magsasabi.
Ako, ma'am?
Oh!
Bakit po ako, ma'am?
Di ba kilala mo na kung sino ako?
Sige po, ma'am. Sasabihin ko po sa daddy niyo.
Sabihin mong lahat sa daddy ko, kung hindi, matatanggal ka sa trabaho mo.
Po, ma'am. Po kayo mag-alala, ma'am. Makakarating po sa daddy niyo lahat ng ginawa niyang kasinungalingan.